Di ka na mag-iisa, huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo, kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko, kapit bisig Pilipino. Katabang Dave. Pinuntahan po namin dyan si Chona kasama ang kanyang dalawang anak para po maghanap buhay at para may pangbili silang bigas at ulam. Samahan niyo po kami sa kwento ng buhay ni Chona. Wala ring matinong trabaho ang asawa ni Chona, pasuro sideline lang po. Kaya kasama ni Chona ang dalawang anak sa paghahanap buhay para may pangtawid gutom sila.
Kailangan lang lumalap na.
Mahirap pag walang hangin, oh.
Mahirap pag walang hangin. Kasi ang buhay namin dito talagang mahirap pag wala kang kita sa araw-araw. Lalo na yung bigas, napakamahal. Dito nga, nagtsatsaga ako kasi kailangan. Pag konti, parang nangihina yung katawan ko kasi kulang nga pambigas namin. Kaya eto, nagtsatsaga.
Kaya may hangin na. Yan pambugas.
Paunti-unti.
Ngayon, ibibilad mo na yan.
Oh, pag malinis na.
Ay, di mo na binebenta ng ano, palay lang.
Hindi na.
Bibigasin.
Bibigasin na lang.
O kasi kamahal ng bigas ngayon.
Kasi kung bibili ka ng bigas, ang bigas ngayon, mababa na yung fifty-eight, fifty-nine.
Allah.
Yung pinakamaganda pa, sixty plus. Eh kung wala kang palay, wala ka rin pera para makabili ng bigas, hindi kayo kakain.
Ngayon kasama mo, dalawang anak.
Oo, oh, yung dalawa.
Pag-uwi po ng bahay ay wala pa silang kakainin, wala pa silang ulam. So kailangan ni Chonang manghuli ng isda dyan sa ilog para meron silang ulam ngayong tanghalian. Likas na masipag si Chona, kung ano ang meron dyan ay kanilang pinagsasaluhan, pinagkakasya.
Nagunungan ni Katakungan Sauma. Tapon pa para sabi ko, pangan na muna si mama doon. Dami-dumi ano baby ko.
Oo nga.
Nalis na dyan. Sug na doon. Sabi mo naglilinis tayo dito.
Wala silang permanenteng bahay, kaya't kung saan sila ay pwede, doon sila. Diyan sa lilipatan nila, nagbabaka sakali sila na baka mabago ang kanilang buhay. Gagawin lahat ng isang ina para sa mga anak. Sa paligid ay pwede silang magtanim ng mga gulay para meron silang produkto na pwede nilang ibenta sa, kab- sa kabayanan o sa baryo. Diyan sila nakatira ngayon, walang dingding, likod ng paaralan, tabing ilog, tagpi-tagping bubong para may masilungan lamang silang mag-anak. Sa kabila ng kanilang kahirapan, maswerte pa rin ang mag-asawa dahil napakababait ng mga anak nila Chona at ni Kaji. May mga araw na nasa tanghalian lang sila kumakain, kung meron man, ay kanilang pinagkakasya, pinagsasaluhan para malamanan ang kanilang nagkakalam na sikmura.
Pakaluto, manglimpya. Pakalimpya, magbomba sa gripo, mangugas. Daka pa'y ngaluan.
Yan na yung ano, puso ng saging. Ito na guys, yung saging na nakuha namin sa bukid, sa gubat. Ito na yung okoy.
Nagbibideo si Malangati.
Mm.
Abangan sa susunod naming video. Marami kayong malalaman sa roller coaster ng buhay ni Chona na ngayon lang mabubulgar. Mga revelasyon na matagal na niyang itinatago. Isang babae, isang ina na napakatibay ng loob, na handang harapin ang mga pagsubok o unos sa buhay. Yan po ang kwento ng buhay ni Chona. Samahan niyo po kami sa susunod naming video.